Fishing po, good morning. Fishing po. Eh, uy. Uy. Fishing po. Fishing.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Fishing po, good morning. Fishing po. Eh, inangat ko na po. Sayang po, napakahirap na po ngayon maghanap ng fishing spot na may mahuhuli pong ganito. Kaya inangat ko na po. At sayang po, pang-ulam na to. Ayaw, huwag kong tatalon. Huwag kang tatalon. Huwag kang tatalon. Huwag kang tatalon. Aray ko. Uy. Ulam na po, pang-ulam. Good morning po. Dito lang po tayo sa may tawiran po ng bangka sa kahabaan po ng JP Rizal. Guadalupe pa rin, oh, Guadalupe. Dito lang po. Na kukuha ho natin to sa tiyaga-tiyaga. At medyo nasabik po tayo na miss po natin ang ilog dahil ilang araw din pong nag-uulan at kahapon po medyo na busy po tayo. Kaya ito, kahit po napakahirap po maghanap po, nagtiyaga na lang po dito sa tawiran dahil sigurado po makakakuha tayo ng ganito ho. Kaya po, good morning po sa inyo. Thank you po, thank you sa walang sawa ninyong pagsuporta. Po, peace on! Peace on! Peace on po, peace on! Ang ulam. Ay, aray ko! Aray! Aray ko. Ayaw magpahuli. Isa pa. Ay, kukuha natin sa tiyaga. Tiyaga-tiyaga lang po talaga. Ay, salamat. Nakakadalawa na po. Dalawa na. Ay, ano ba yan? Nakakadalawa na. Dalawa na.
Tiyaga-tiyaga lang po talaga. Another fish na naman po. Yun. Another fish po. Nakawala pa. Nakawala na. Nakuha pa rin ako. Salamat po. Salamat po. Nakuha pa. Tatlo na. Salamat po. Hihihihihi. Kuha pa ho. Swerte, swerte. Nakuha po ho yung huli. Talagang kukunin lang po natin sa pagtsatsaga ho. Tatapos lang po ng ulan eh. Meron pa ho, hindi pa pala ho dumarating si yung isang bagyo. Pagsapalaran po tayo. Pag umulan po, uwi. Pero may pangulam na po. Shoutout po sa nag-birthday po kahapon kay Ospina Manuel and family. Maraming maraming po salamat sa inyo sa invitation na binigay ninyo. Thank you po. Shoutout po sa inyo, Manuel and family. Shoutout po kay Katopay Vlog. Shoutout po. Kay Master Mike TV. Shoutout po. Mang Eduardo de Guzman. Shoutout. Mang Efren Castellano. Shoutout po. Worley Agustin from Cavite City. Shoutout. Kati Ingilio, shoutout. Eileen Bernabe, shoutout. Rodjoy Fishing Adventure, shoutout. Kabingwit Bata TV Vlog, shoutout. Kabiwas TV, shoutout.
Yan po. Delmar Idol Fishing TV, shout out. Ronnie Cortel, shout out po. Kay Michael Burak, shout out. Andito po tayo ngayon. Nagtsatsaga ho tayo dito ngayon sa may tawiran lang. Shout out sa inyo. Kay Coach ATV, shout out po. Ito, Coach. Tsaga-tsaga lang tayo, Coach. Shout out po kay Josie Bulando and Bong Bulando, shout out sa inyo. At sa mga kamag-anak po ni Ma'am Josie Bulando po, shout out po sa inyo. Kalimutan ko lang po kung anong pangalan po nung shout out po sa inyo. Sa mga bayaw po yun ni Bong Bulando. Shout out po din po kay Santi Velasco at saka kay Joel Jimmy. Shout out sa inyo. Halika na, fishing na tayo. Ayan, nawala. Huli naman. Yun, pichon. Isa na naman po. <laughs> Uy, nakakaapat na. Thank you po. Eh, dito po natin yung fishnet, katabi po nung camera natin eh. Tabi po nung video natin. Baka po liparin ng hangin. Apat na po. Ako, medyo siguro may isang oras na po.
Ganito lang po, palakad-lakad lang. Lakad-lakad. Oh! Kinuha yung pain. Na naman po. Oh, yan. Uy. Laki po niya, oh. Laki po nito. Laki po. <laughs> Swerte po.
Hindi mo talaga mamalayan yung oras sa ganyan.
Ay. Yan na naman, laki. Laki. Laki, laki, laki. Laki po. Ay. Laki po. Ay, thank you. Thank you po, thank you. Salamat po, may pang-ulam na pag-uwi ho mamaya. Ay, salamat po. Nakakatuwa po. Nakakaalis po ng pagod po yung pag meron po talagang nahuhuli. Pag nakakapisyon po. Sarap. Pasensya na po, kaliwat kanan po ang lipat natin ng video, ng camera. Makitid po kasi dito kaya ho, paglagay ko pa ho ng tripod ho, lumiliit na ho yung space, yung gutter, maliit na ho. Kaya inaano ko na lang po.
Pinaikot ko na lang po yung camera natin. Pasensya na po kayo dyan. Thank you. Basta thank you, thank you po. At sinamahan niyo po ako dito sa pamimingwit po natin dito sa fishing adventure po natin. Maraming maraming pong salamat. Hanapin lang po talaga natin sila. Pag natagpuan na natin ang kagatan po, swerte. Kaya lang medyo kahit maaga po kayo dito at sa paghahanap, medyo tanghali na rin po kayo mga kapwesto. Dahil nga po, yun nga, hahanap po tayo ng spot. Ang laki po ng ilog nito, kaya kahit saan lugar po kayo pumunta, pwede po. Fish on po, ayun. Yo, fish on. Fish on po. Fish on. Ayaw maghuli oh. Ayaw, ayaw. Ayun. Ay, salamat. Hawak na mahigpit. Hawak na mahigpit. Sayang po. Oh, dami na. Dami na po. Lalaki kasi, kaya marami kaagad tignan eh, oh. Dami. Yes. Yun lang po talaga nagbubuhol. Malikot po yung isda eh. Malakas.
Hindi po tayo kapag actual na nahuli po doon sa baba mismo ho yung isda ho, yung bibidyoan po. Kasi malakas po yung agos dito at yung floater so sinusundan ko yun. Kaya po yung video po natin, yung camera po natin, pinapihit-pihit ko lang po ng kaliwat kanan. Lakas po agos dito. Kaya po ganun po ang ano natin. Hindi po tayo makapag-actual na bingwit po yung isda. Pero ako lang po namimingwit dito. Ah, meron pala. Andun pa ho, si Onyo lang pala ako kasama. Ayun, andun si Onyo. Sa may tawiran nun ng bangka. Nasa kalagitnaan po ako eh. Kaya po ang camera natin kaliwat kanan. Pasensya na po kayo. Malakas po ang agos, kaya ho ganun na lang po ang diskarte natin. Fish po, ayan, uy, ayan, yan, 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 yan. Hindi maikit. Ayan. Fish on po, fish on. Ayan. Hey. Oh, lagay niyo sa fishnet, makakarami na. Wow! Mabigat-bigat na to. <laughs> Nakuha po sa tiyaga. Ang aga po natin. Tinanghali po tayo sa paghahanap ng spot. Dito lang pala ho sa inabandonado na.
Ay, nako. <laughs> Guys, salamat po sa inyong lahat. At baka sakali po, hanggang dito na lang po ang ating kalokohan. Everyday po tayo nagpi-fishing, pero panandalian lang po, hindi po tayo nagtatagal dito sa ilog. Total araw-araw naman po. Kaya sandaling oras lang po nilalagi natin. Kaya guys, hanggang sa muli po at maraming maraming po salamat. Wala na pong gimit eh. At tayo po'y papack up na. Okay, pakita ko na lang po yung huli natin. Dami po. Lalaki. Ito po. Wow! Lalaki. Salamat po sa biyaya po ng Ilog Pasig. Mga pulahan pa pala ho to. Mga pulahan. Thank you po. Dol! Kaya po, thank you, thank you po. At ingat po tayong lahat. Eh, may bagyo daw po. Thank you po, thank you, thank you.